Hello guys. Andito po pala ako sa ngayon sa Valencia, Negros Oriental. Ito guys, napunta lang kami doon sa mga kamag-anak. Kana kanang balaya. Ang bahay na yan. Tapos diri ang agyano na guys. Mao ni akong gidriban kaniron sa akong ayaan ako ni sa igsuon sa akong papa. Nay mga sayuti sila guys oh. Kani guys oh. Ah, mga sayuti na diya guys. Kakaharvest lang ang uban, ang iba. Yan. Kaharbis lang. Meron dito. Yan. Kaharbis lang din. Ka-deliver na kanina. Ang iba, may iba pang naiwan. Kaso hindi pa pwede harbison. Guys, pa comment lang guys. At pa like and share lang. And subscribe sa aking channel. Pa-follow lang din sa YouTube, Facebook. Sige guys. See you next vlog.